Kahibaw ba ka? Kasagaran sa atong pagsuwat og English sentences, makakomit tag mga sayop nga murag okay tan-awon pero dili diay. Usa sa common error nga sagad makita sa written sentences kining run-on sentence. Suwayan natog makaila ba ka kung asa ani ang dili mao ang pagkasuwat. Kining option B, usa ni ka run-on sentence. Mamugna ning mga run-on sentences tungod kay di mamao ang pag-connect or pagbuwag sa mga independent clauses. Ang independent clause kompleto ni sa parts sa sentence naay subject og predicate or verb ug pwedeng mahimong complete sentence. Kung i-combine ni sila sa musuwat, kanang maghimog compound sentence or sentence nga adunay more than one nga independent clauses, didto na makakomit og sayop kung dili magbantay sa rules. Dapat naay comma after sa first clause nga sundan sa saktong conjunction. Pwede pod way comma o conjunction, pero buwagon ang duha ka independent clauses sa semicolon. Pero ang kasagarang mahitabo pareha ani. Example ni sa run-on sentence, murag way sayop kung isulti ra, pero kay gisuwat man makita nga way break-break ang pagkasuwat. Ang mga independent clauses kinahanglag punctuation marks nga mo-separate nila, bisan pag naay conjunctions nga nagsumpay nila. Para mainsakto ni, pwede natong butangag comma before sa conjunction. Basta gani kining mga conjunctions nga and, but, so, for ug uban pang naa aning lista, gigamit pagsumpay sa sentence unya sundan sila kaugalingon nila nga subject og verb, naay comma ibutang before nila. Kay mga independent clauses na sila. Ug kining mga conjunctions signal nga independent clause sila. Kung mga conjunctive adverbs pod ang gigamit, like however o kaning uban pa nga naa sa lista, butangag semicolon before nila unya comma after nila. Pwede pod nga di na mogamit og conjunctions or conjunctive adverbs. Semicolon na lang para mag-separate sa independent clauses. Now, naay tulo ka klase aning run-on sentence. Or ang pagpasutoy suwat sa sentence nga way tarong punctuations or conjunctions. Ang fused nga run-on sentence katong mga walay punctuations nga nag-separate sa independent clauses ug wala po'y conjunctions nga nag-connect nila. Nagpasutoy ra jud pareha ani. Dapat ingon ani. Or ingon ani. Or duhaon na lang kaha ka sentences. Example pod ni sentence nga comma splice ang sayop. Gitawag ni comma splice kay ang comma mao'y gisaligan pagpakitag break sa mga independent clauses. Ang comma dapat kuyugan og conjunction para mag-connect sa duha ka independent clauses. Ang comma ni separate, ang conjunction nagpakitag connection.
Kung dili ta gusto mogamit og conjunction, tungaon na lang nato ning clauses, butangag period aron mahimong duha ka sentences or ilisag semicolon. Remember, ang new sentence magcapitalize sa first letter. Pero ang giseparate sa semicolon, small letter gihapon kay independent clause ra ni siya, dili new sentence. Pero naay comma, butangig appropriate nga conjunction. Pareha aning naa sa example. Kining polysyndeton nga run-on sentence nagpatuyang og gamit sa mga conjunctions sama ani. Pwede natong inganion aron masakto. Pwede pod og ingon ani. Karon nga nakakita na ta kung unsa ang mga run-on sentences, makaila na ba tag naay sayop ang pagkasuwat sa sentence? Suwayi ni nga exercise. Asa sa options ang sayop nga pagkasuwat? Mao ni ang sayop. Asa aning sentences ang sayop ang pagkasuwat? Mao ni ang sayop. Asa aning sentences ang sayop ang pagkasuwat? Mao ni ang sayop. Asa aning sentences ang sayop ang pagkasuwat? Mao ni ang sayop. Asa aning sentences ang sayop ang pagkasuwat? Mao ni ang sayop.